Welcome po sa aking panibagong video at ngayon pag-uusapan natin kung bakit nga ba nagmamahal ang isang kalapati. Uh, base sa aking experience, sa tagal ko na nagkakalapati, kaya naman po nagmamahal ang isang kalapati dahil sa singsing. Uh, dito sa amin sa club, uh, kapag sumali ka sa club, bibili ka ng singsing, ang tatlong piraso nga lang sabi, one five. Oh. Dahil sa hindi ko kaya ang halaga, at wala rin akong time pa sumali dahil busy rin ako sa pagtatrabaho, bumili na lang ako sa Shopee. Yung mga tinatawag na commercial ring lang. Yan. Katulad dito, mga commercial ring. Yan, katulad may iba-ibang pangalan yan eh. P H A, may Taiwan, yan. Yan. Ngayon, tatanungin nyo ako kung pwede ko siyang ibenta ng mahal. Ah, uh, sa ganito guys, hindi mo siya mabibenta ng mahal. Pero, bibibenta ko siya yung sa tamang halaga dahil ito ay mayroong linyada. Yan. Isa pa kaya nagmamahal ang isang kalapati dahil sa linyada ng kalapati. Katulad sa mga baguhan niya nag-aalaga ng kalapati, naghahanap kayo ng kalapati. Gusto nyo mag gusto nyo mag-alaga, sumali sa mga club, kailangan bibili kayo sa mga pancher ng mga nag-aalaga para maitanong nyo kung ano ang linyada ng kalapati, yung bloodline. Oh. Kasi makakasiguro tayo na kapag alam natin ang linyada, alam din natin ang ugali ng ibon. Yan. Ah. Diba? Saka guys, sa pag-aalaga ng ibon, ah, mahirap din guys eh, tiyagaan din ang pag-aalaga ng ibon. Ah, ah, kailangan may oras ka sa kanila. Yan. Ganun lang guys ang mga sasabihin ko sa pag-aalaga. Sa kaya nagmamahal ang isang ibon. Yan. Sa singsing, sa linyada, sa kapag nag-champion ng isang ibon, yan, mahal yan. Umaabot nga ang ibon ng may fifty thousand, may one hundred thousand. Yan. Ganun kamahal ang ibon. Yung mga talagang magagandang ibon, mga mahal na ibon. Yan. Pero sa mga pancher lang naman, may mga mamura lang, makakabili ka ng one five, two five, yan. Ganyan, makakabili ka ng ibon. Oh, ito, susubukan ko pa lang siya sa baka itong susunod na taon o pag merong ano, pag hindi na ako busy, susubukan ko ito kung kakayanin to. Pero sa akin, kakayanin naman to. Dahil ito eh, magandang ibon to. Kahit ganito lang yung singsing nito, comb ring lang to.
Ang linyada nito ay Crack fifty-two. Yan, yan guys ang aking ibon. Napakagandang ibon nito. Kahit saan ko siya bitawan guys, umuuwi siya eh. Hmm.